Tinutulan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang bawasan ang taripa ng imported rice. Una ng malma ang mga magsasaka sa panukalang lalo na't magsisimula na ang anihan. Si Kaisilin Katarong magbabalita. Ibinasura ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang pansamantalang ipatupad ang pagbabawas ng taripa sa imported rice. Ginawa ng Pangulo ang pahayag kasunod ng ginanap na sectoral meeting sa Malacanang. Sa natulang pulong, inilatag ng NEDA ang mga update sa panukalang pagbabawas ng rice tariff na may mga input mula sa Department of Finance, Department of Trade and Industry at Department of Budget and Management. Mababatid na ilang grupo na mga magsasaka ang nagpahayag ng pagkabahala sa ilang negatibong epekto kung sakaling ipatupad ito. Nauna nang inirekomenda ng NEDA ang pagbabawas sa taripa na ipinapataw sa mga inangkat na bigas. Ito ay sa hangaring makatulong na mapababa ang presyo ng lokal na bigas sa merkado na kalaunan ay hahantong sa sabay-sabay na pag-alis ng Executive Order Number no. 39 na nagpapataw ng mandated price ceiling sa regular at well-milled rice sa palengke. Gayunpaman sa nasabing pagpupulong sa palasyo ayon sa Pangulo na pagdesisyonan na ng agriculture at economic managers na kinabibilangan ni Neda Secretary Arsenio Balisacan at ng mga opisyal ng DA na sina Undersecretaries Leocadio Sebastian at Mercedita Sombilla na hindi pa ito ang tamang panahon upang ibaba ang taripa sa bigas. Ito'y dahil sa downtrend ng presyo ng bigas sa world market. Nang tanungin kung tatanggalin ng gobyerno ang pagpapatupad ng Executive Order number no. 39, sinabi ni Pangulo Marcos na mananatili itong may bisa dahil kailangan pa nilang pag-aralan ng mabuti ang usapin. Magugunitang ipinag-uto inutos ni Pangulo Marcos sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na magbigay ng 15,000 pesos cash assistance sa maliliit na retailer ng bigas na apektado ng pagpapatupad ng EO39. Bukod dito, namamahagi rin si PBBM ng mga sako ng bigas sa mga benepesyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps para matiyak ang sapat na supply ng pagkain para sa mga ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresceline Catarong, SMN News.